Si Mang Rogelio, tagaktak na ang pawis dahil sa pangingisda, tila inaalat rin. Sa biyaya ng dagat lamang umaasa na ikabubuhay ang kanyang pamilya na nakatira sa Isla Subang, Bohol. Para makarami ng huli, sinama ni Mang Rogelio ang kanyang mga anak na si Sarge at Marlon kahit pa sila ay menor de edad. Pero matapos ang 3 oras na pakikipagsapalaran ng mag-aama, ito lang ang kanilang naiuwi.
Wa na jud karon, sir. Sa una lami sa una. Kay daghan makuha ng mga isda karon wa naman, lisod naman karon.
Ang bayan ng Talibon sa Bohol ay isang coastal community kung saan pangingisda ang pangunahing pinagkakakitaan ng mga residente. Kabilang si Mang Rogelio na nakatira sa isla ng Subang na 30 minutong biyahe sa demotor na bangka mula sa bayan. Dahil kakaunti ang kanyang huling isda kanina, hindi niya mababayaran ang 90 pesos na inutang para pambili ng gasolina ng kanyang bangka. Hindi rin siya makakapaghulog sa kanyang prenda na nagpautang naman sa kanya ng 10,000 piso para sa kanyang lambat. Ang ilang pirasong isdang kanyang nahuli, diretso na sa hapag. Pero hindi pa rin ito sasapat para busugin ang kanyang pamilya.
Akong mga bata estudyante wa ni sudan nya ni rong nya makakuha ni isda ni siya. Tagsara man kayo pag di mangutang lala ko mistindahan. Di sa bang mo abot pa na mangutang og pila ka libo da. Basta makakaon na jud ang panag.
Ayon kay Rosario Ongtangco na matagal nang nangangasiwa sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR, maraming dahilan kung bakit kumokonti ang huli ng mangingisda sa paglipas ng panahon. Isa raw dito ay dahil sa matinding init noong mga nagdaang El Nino na pumatay sa mga koral na nagsisilbing tirahan ng mga isda.
Ang ating mga corals ay merong lugar yung na-expose sa heat ay nagkakaroon ng epekto sa kanila. Medyo nagkakaroon tayo ng tinatawag na coral bleaching. So, pagka nagbi-bleach, ibig sabihin nun, yung mga organisms o mga Mga plankton or algae na nakatira doon sa corals ay namamatay. So, namumuti yung mga corals.
Sa ilalim ng karagatan sa bayan ng Talibon, Bohol, kitang-kita ang ebidensya ng coral bleaching o pamumuti ng mga coral. Nangangahulugan raw ito na wala na ang mga organismo sa corals na nagsisilbing pagkain ng mga isda. At ayon sa mga eksperto, maaaring bumilang pa ng hanggang 10 taon bago tuluyang makarecover ang mga coral na ito. Noong 1997-1998 El Nino, halos 50% ng mga coral sa Pilipinas napinsala. Isa ito sa mga naging dahilan ng pagbaba ng populasyon ng mga isda. At ayon sa datos ng Food and Agriculture Organization ng United Nations, hindi lang Pilipinas ang nakaranas ng ganitong problema. Mula kasi sa 86 na milyong tonelada ng isda na nahuli sa mga karagatan sa buong mundo noong 1997, bumaba ito ng 9% o umabot na lamang ng 78 milyong tonelada noong 1998. Taong 1999, nang lumipas na ang epekto ng El Nino, muling tumaas ang bilang ng mga nahuling isda na umabot ng 84 na milyong tonelada. Mula sa mga datos na pinag-aaralan ni Rosalina de Guzman ng Pag-asa Climate Data Section, ang pagdating ng El Nino ay dati raw naitala kada 4 o 5 taon. Pero habang tumatagal, tila mas nagiging madalas natin itong nararanasan. Ano kaya ang dahilan?
Maaari na yung cycle ng El Nino, yun ang naaapektuhan ng climate change. At alam naman natin na yung El Nino or La Nino, yung tinatawag nating ENSO, eh major driver ito ng Philippine climate.